Oh guys, andito ako ngayon guys sa kalsada. Pupunta ako dito sa may tindahan. Nagtinda ng luya. Kasi may dalang buro yung kaibigan namin galing Nueva Ecija. Eh hindi naman niya sinabing maghanda kami ng luya. Naubusan kami ng luya kanina. Ay kailangan palang talagang may luya ang buro. O kaya yan. Kailangan ko talagang bumili dito. Ah, ito. Mabuti at bukas pa yung tindahan. Meron pa kayong luya, kuya?
Ha?
Luya.
Luya?
Ah.
Meron.
Pagbilan nga, kuya. Ay na guys, nakabili na ako guys. Ay na guys, pauwi na ako. Nakabili na ako. Ito lang naman oh, ang nabili ko oh. Oh. Sibuyas, luya. Oh, yan lang kasi naubusan nga kami. <laughs> Oh, kaso dadaan nga ako dito sa ito oh. Madilim. Maliwanag naman doon sa unahan guys. Dito lang madilim. Pero hindi naman nakakatakot. Kasi may mga malalaking bahay dito sa gilid oh. Oh. Yan, may mga malalaking bahay dyan. Dito lang. Dito lang ang nakakatakot. Ayan oh. Oh, hindi naman nakakatakot. Diyan lang ang madilim. Yan. Oh, di ba maliwanag na dito. Oh. Mukhang madilim lang guys. Pero maliwanag naman.
100 ako. Pero wala eh.
Yan, malapit na ako sa bahay namin guys. Yan, pagdating dito guys, maraming tupad. Autoda. Yung mga nagbabantay. Ayan oh. Ah, dito na ako sa lugar namin. Ayan yung labas namin guys. Ayan na guys, nandito na ako. Oh.
Kaya bumili ako guys doon kasi ito nga oh, hahaluan oh.
Buro yan.
Para sa buro guys, pakita ko sa inyo yung buro guys ha.
Parang umasin ah.
Oh, ito yung buro guys, oh, buro. Galing Pangasinan pa to guys. Oh, sa ano pala, sa Nueva Ecija. Oh, di ba guys, ang layo-layo ng pinuntahan ko, madilim pa dahil lang dito sa buro. Okay guys, thank you for watching. Bye.
Siguro pala itong magtinda.